Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. So ito na nga yung kaganapan ngayong araw dito sa amin guys. Nakabili kami kahapon ng watermelon. Tapos yung mansanas na nabili is kinain na ng mga bata. Ay walang natira no yung mansanas kasi nasarapan sila. Tapos ngayong umaga nga si Alter nagpipilit na siya na buksan yung ating watermelon at titikman daw natin kung masarap ba yung watermelon nila. Pero nadismaya si Papa Udon dahil hindi daw masyadong masarap yung watermelon at hindi siya matamis. Kaya yung kalahati guys nilagay namin sa rep no. Tapos ayun, medyo naging masarap na daw siya sabi ni Papa Udon nung malamig na yung watermelon. Tapos meron din kaming nabili na ano guys, yung parang kilawin, basta sa amin ganyan tawag dyan is bulinaw. Kaya ayan, hinihimay-himay namin para nga sila magkilaw. Tapos yung iba naman is babaduyain dahil nga dalawang kilo iyan. At dahil nga napakadami iyan, dalawang kilo kasi yan guys no. Kaya ayan, tinulungan ko na si Papa Udon habang ako ay nagtitinda dito sa tindahan kasi medyo matagal-tagal din yan pagtanggal ng tinik at saka ulo no. Masarap kasi yun yung baduya ba na tinatanggal talaga yung ulo at saka yung tinik. Tapos ayan guys, si Alter sa gilid, kain ng kain ng watermelon no, kasi pinagsasabihan namin yan ni Papa Udon na bawal nga siya nag-cellphone dahil nga kaming dalawang ni Papa Udon ay hindi nagsi-cellphone. Buti na lang talaga si Alter guys is tumahimik agad no, kasi naiyak na yan siya kanina at uh, ayun na nga, napag-isipan na buksan na lang yung watermelon no at matikman niya na. Masarap man din siya kagabi sa ano sa mansanas na tatlong piraso na binili namin is naubos nga nila. Ayan at si Papa Udon din minsan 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 <laughs> minsan din siya napapa ano din siya napapatayo sa ginagawa no, dahil nga is marami ding bumibili ng nyug. Kaya ayan, habang nagagawa nga kami ng aming mauulam diyan ay ano yung siyempre may nabili, kaya ayan pinagbibilhan talaga natin. Tapos sabi ko sa kay Papa Udon is medyo matagal pa naman matapos yung ating paghihimay ng isda. Ayun, pinaluto muna namin yung pinirito. May meron pa naman kaming pinirito doon at saka yung patola. Kaya ayun yung inalmusal namin guys no, nilagyan nila ni Pansot ng miswa. Tapos ito is yung pananghalian na namin to. Ayan, at inano ko nga siya guys no, yung nadamihan ko ba ng ano kasi maalat pala tong ano yung ano na to, yung chicken breading na iyan. Tapos binabad ko muna sa Magic Sarap, kaya dagdag ako ng dagdag dyan ng tubig hanggang tumabang yung aking. <laughs> Kasi ayaw ko kasi yung maalat, kasi maalat-alat kasi yan. Ayan, trinay ko lang siyang linagyan ng cornstarch, no. Tapos ayan, padagdag na ako ng padagdag ng ano dyan, tubig, no. Kasi pag naluto na, tinitikman ko siya, kaso lang is maalat talaga, kaya dinamihan ko na nga yung paglagay ng tubig. So ayan guys, dito na lang ako nagluto sa tindahan namin kasi gusto ko yung ako yung magprito, kasi minsan kasi din is maalat nga yung timpla ng ano ng nagluluto dito sa amin, no. Kaya ayan, ako na lang talaga nagprito ngayon, at ang habang ako ay nagpiprito, tinitikman ko muna kung ano ba yung lasa. Kaso lang is yung unang salang natin is medyo maalat-alat, no. Kaya padagdag ako ng padagdag ng tubig dyan. At gusto ko talaga guys, yung tindahan talaga namin, no, is yung may kusina, may lababo, yung ganun. At saka yung may C R talaga, yung talaga yung anong gusto ko dito sa tindahan namin, para pag halimbawa is pag nagluluto at naghuhugas at mga maglilinis, dito na lang talaga ba, all around na lang ba. Hindi ka na magpunta-punta pa doon sa likod at ayun, habang may bumibili, pupunta ka pa, tatakbo ka pa dito sa tindahan. Gusto ko talaga yung tindahan na malapit lang yung kusina, lababo at saka yung labahin ba, kay para habang tayo ay nagtitinda, pwede din tayo magluto, maghugas at maglalaba na rin. Yun talaga ang gusto kong plano dito sa aming tindahan. Halimbawa man pag nagiba na ito yung aming tindahan, gusto ko pag mapagawa na nga namin ito dito yung aming tindahan, lagyan ko talaga yung aking tindahan ng ano guys, C R, lababo, at saka yung lagayan ng mga labahin, no, para dito na lang talaga ako maglalaba, maghuhugas ng plato at magluluto na rin. Kasi minsan ay gusto ko talaga yung ganun, yung habang nagtitinda ka is nagagawa din, no? Marami tayong magagawa sa buong isang araw. Nakakatamad din kasi guys minsan pag nandoon ka sa kusina tapos tatakbo ka pa dito sa tindahan, may nabili. Kaya dito sa, tingnan mo, nung nagluluto ako dyan, nagre-repack, nagtitinda, o di ba marami akong nagawa dito sa tindahan. Pero pag yung paghuhugas talaga lang pa ng plato ay hindi talaga pwedeng iwanan talaga yung ating tindahan, no? Dapat talaga is merong nagtitinda dyan sa tindahan habang ako ay nandun sa kusina, kasi nga medyo nga malayo yung aming kusina. Tapos ayan, pinutos, inutosan nga namin si Pansot na bumili nga ng laing ba. Kaya para ibilad namin ngayon para pag kinabukasan ay meron kaming mauulam. Meron kasing bumili kanina guys na nyog na nagsabi sa amin na meron daw nagtitinda na laing doon sa taas. Kaya ayun, fifty pesos lang daw yung isang balot. Kaya ayun na, inutusan namin si Pansot, no, na bumili nga ng Laing. Ayan na, at ibibilad nga namin dahil nga is napakainit ngayon. Masarap kasi yan guys, yung binilad ba. Kaya ang dami niya, one hundred pesos lang yan lahat at ibibilad ko yan doon sa labas para bukas ay bibili na lang tayo ng pangsahog nito. At masarap yan sahugan guys ng daing or hindi nga yung dilis na yung nire-repak-repak ko dyan. Isasahog natin yan bukas tapos maraming gata. Ay nako, napakasarap ng laing at namiss ko na yung laing, no. Kaya ayan, ibibilad muna natin ngayon dyan sa labas kasi nga napakainit ngayon habang ako ay nagluluto dito. At yung aking mga estudyante maya-maya darating na rin yun. Tapos yung kinilaw ay hindi namin naubos kaya ang binalot ko ng plastic, no, dahil nga is medyo malangaw din ngayon. At ayan yung dilis na iyan, mahal na liyot ang dilis yan, no. one hundred eighty yung isang kilo, kaya isang kilo lang din yung aking binili, no. Habang ako nga ay nagre-repack dyan ay nabintahan agad ako ng dalawang supot ng dilis. Sampung piso lang pala yung aking benta ng dilis. Meron akong ginansya dyan na fifty pesos. So ayan na yung ating pangalawang salang at hahanguin ko na naman ulit at titikman. Medyo maalat-alat pa rin kaya padagdag ako ng padagdag ng tubig dyan. Pero sa katagalan ko tikim-tikim guys, no, ay nabusog talaga <laughs> ako. Ayan na nga, kinuha ko na rin yung ano guys, yung sausawan ng fishball kasi masarap yun siya, matamis-tamis na maanghang-anghang. Yung ano na yan, eh, sauce na yan is dun, kagaya ang lasa niya ng sauce na iyan is kagaya yan sa lasa ng yung nandun ako sa Tacloban, doon sa Robinson, yung sauce niya ng fishball ay kasing lasa niyang fishball na nabili ko doon sa panel ng Miga. Doon ko yan nabili. Kaya nasarapan din ako ng sauce nila, no. Pero masarap din to isawsaw sa suka na may sibuyas tapos maanghang-anghang. Ay para matanggal yung medyo pagkaalat-alat niya, no. Pero guys, yung dalawang salang ko is matabang na siya kasi nga padagdag ako ng padagdag ng tubig. Masarap talaga yung baduya na yung matabang lang para matansya mo yung sausawan kung ano talaga yung lasa niya, no. Hindi kagaya ng baduya na maalat. Ayun tuloy, maalat na rin <laughs> talaga yung naluto ko ngayon. Kaya nga ako nagprito para hindi maging maalat. Sus, maalat pa rin, no. O siya, hanggang dito na lang muna yung aking daldal-daldal. Maraming salamat. Thank you for watching. Bukas naman ulit. Babu, paalam!